Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kumakalat ngayon sa social media ang isang video na kuha sa isang event sa Davao City, kung saan makikita ang aktres na si Belle Mariano sa isang awkward interaction sa isang fan. Naganap ang insidente noong Sabado, August thirty-one, twenty twenty-four, sa University of Southeastern Philippines Gymnasium, sa panahon ng Star Magic Shooting Stars Exhibition Game na dinaluhan din ng love team partner ni Belle na si Donny Pangilinan. Sa nasabing video, makikita ang isang fan na lumapit kay Belle matapos ang kanyang performance, dala ang isang bouquet of white flowers na nais niyang iabot sa aktres. Bigla na lang ibinagsak ng fan sa sahig ang flowers, at agad-agad na gustong magpa-picture kay Belle. Nagkaroon ng kaunting tensyon nang hindi agad umalis ang fan at nanatili pa sa loob ng basketball court, malapit kay Belle. Agad namang rumesponde ang ilang security personnel upang masiguro ang kaligtasan ng aktres sakaling may hindi magandang motibo ang fan. Subalit, nag-request ang fan na lumayo ang security habang tinatangka nitong magpa-picture kasama si Belle. Kahit na medyo awkward ang sitwasyon, game pa rin si Belle na magpakuha ng picture, at makikita sa video na hindi niya inalintana ang pag-akbay ng fan sa kanyang braso. Ang naturang video ay mabilis na nag-viral, at umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens.
Thank you po! Thank you po! Thank you, Davao! Meron pa akong isang pasabog for you guys. Are you ready? Thank you for this po. Eto, before we start,